Alright, mga kachismoso at kachismosa, yan, may bago na naman tayong chismis na nakalap sa social media. Ayan, so ngayon pa rin, ito na naman yung update natin patungkol sa issue ni Yanna. Ano? So, kung bibigyan natin ng background, si Yanna, ano, yung nagtrending or nagte-trending sa kasalukuyan, no, na isang lady motovlogger na tinawag na Kamote Queen. So, yan ang ating pag-uusapan ngayon. So, without further ado, intro muna tayo. Let's go!
Kahit na maraming kamalasan ang abuti, kunin ang mobile phone, makinig ka lang ng music and shake it, shake it, shake, shake, shake it. Let's go!
Ayun na nga mga kaibigan, ano. So, talagang malapit nang maghimas, no? Or malapit na maglinis ng rehas itong si Yanna. And may mga update din tayo patungkol sa kapatid ni Kuya Jimmy, no, na pinagsalitaan ng masasama at pinagbalakan pa nga sapakin ni Yanna, ano, at nilait-lait niya pa ito. Ano? So ngayon, nagbaba na ng letter, no, ang LTO. Ano, tapos base sa aking pag-check, no, sa Facebook page ni Yanna, no, may post siya doon na nasa Hong Kong daw siya. Ano, pero based din naman sa mga source natin, which is yung mga marites at yung mga tolits, is hindi daw yung totoo. Ano, at matagal na daw na post yung picture na yon. So anong ibig sabihin nito mga kaibigan? Ano? Tapos nung nag-scroll ako, ano, pinuntahan ko yung Facebook page ni Kamote Queen. Ayan, hanggang ngayon is hindi pa rin niya binubura yung post niya na yon. So marami nagsasabi na, at meron din palang screenshot na talagang parang proud pa siya na hindi niya binubura kasi nga kumikita siya doon. Ano, so papakita ko rin sa inyo sa screen ano yung mga in-screenshot ko at in-screen record ko para makita nyo rin mga kaibigan. So dito, sabi dito na ni Norlito Pascua. So ito yung kapatid ni Jimmy Pascua. Alright? So kung mapapansin din natin, yung sa public apology na ginawa ni Yanna is hindi Pascua yung nabanggit niyang apelyido, kundi Pascual. So nagsorry si Yanna sa ibang tao, hindi kay Kuya Jimmy Pascua. Alright? So ngayon, ito yung kapatid ni Kuya Jimmy Pascua, which is si Norlito Pascua. May post siya sa Facebook page niya. Sabi dito, open letter to Miss Yanna. Wow, may paggalang pa ano, to Miss Yanna. Alright? So buti pa sila, marunong silang rumespeto at gumalang. Hindi katulad ni Yanna, no, na hindi niya talaga nirespeto yung si Kuya Jimmy.
Minura pa niya, nakalis na sa Kuya Jimmy, nilait pa niya, tapos sasabihin pa niya, "You tell me." Ano? So dito, 14 hours ago, no? So ngayon is May 4. So 14 hours ago, nag-post si Norlito Pascua. Ang sabi niya dito, open letter to Miss Yanna. Na-process na yung payout for the month of April. Pwede mo na pong i-delete yung video mo. So meaning, no, pinagkakakitaan pa ni Yanna yung video na nag-trend kahit na nababash siya. Ano, so medyo makapal na yata talaga yung kalyo ng babaeng ito. At ang taas ng ano niya, oh, ng revenue niya sa Facebook page. $4,202.70. Ano, so ano to, earned April 1, 2025 to April 30, 2025. So pinagkakitaan, kaya pala hindi rin niya binubura. Ano, sabi dito, pero, sabi ni Norlito Pascua, pero tuloy ang kaso. Ayan. So I think yan na lang din ang kikitain mo dyan. Yan din ang ipangpapiansa mo, ano, at magiging pambudget mo rin pag nasa loob ka na ng kulungan. Ano? Tapos meron pa ditong post si Sir Norlito Pascua. Ano, tapos tinag niya dito yung Joji o something, basta 98 ano eh, 98 others friend niya, ano. So sabi dito ni Norlito Pascua, hindi namin, kailan ba to? 11 hours ago. So yung kay na 14 hours ago, ano. So ito naman 11 hours ago. So sabi dito, hindi namin inaakala or hindi namin inakala na ang simpleng araw dito sa amin sa Zambales ay mauuwi sa trauma at gulo para sa pamilya namin. Diba? So sa nakikita ko kasi parang ano eh, parang private person talaga itong mga Pascua family. Ano? Tapos sabi pa dito, Yanna Motovlog, hindi ito tungkol sa gusto ka naming gantihan. Ano? Ito ay tungkol sa pagiging walang respeto at mapanganib mong asal sa kalsada na maaari pang makapaminsala ng iba. Yes, that's true. Kasi kung nagagawa nga niya at feeling niya kasi talaga is malaking tao siya, no, katulad nga ng ginawa niya kay Kuya Jimmy, magagawa niya pa pong ulitin yun sa ibang tao. Alright? So tama lang. Sana managot talaga dito si Yanna. Ano? So maraming mga netizen na matutuwa dito. Ano? Tapos dito, ang kalsada ay hindi lugar para sa mayabang at mapang-abusong motoristang tulad mo. So talagang nirekta talaga ni Mr. Norlito Pascua.
Wala kang karapatang magmaneho kung ganyan ang pag-uugali mo. At sabi pa niya, naglabas na ng show cause order ang LTO laban sa iyo. At hiling namin na mapanagot ka sa ginawa mo. Hindi sapat ang paghingi ng tawad kung ginawa mo ay may posibilidad na makapanakit o makapatay at mas matindi ay gayahin pa ng iba. Tama po yun. Gusto ko dito yung sinabi ng kapatid ni Kuya Jimmy Pascua, which is sinabi niya yung ano, hindi sapat ang paghingi ng tawad kung ang ginawa mo ay may posibilidad na makapanakit. Totoo po yun mga kaibigan. So yan, no? Talagang hanggang ngayon talaga is hindi pa rin talaga nagbubura kasi ito si Yanna ng kanyang post. Ano kasi nga, natutuwa pa siya kasi despite of bashing, no, sa pagbabash kay Yanna is nag-i-income pa rin siya. Ano, kaya di natin di siya masisi kasi parang nalulunod siya sa aliw ng pera. Ano? So ayun, and sa May 6, di ko lang na picturean pero try natin hanapin din. Sa May 6 is merong appointment, no? Or iniimbitahan si Yanna, no, sa LTO para mag-report. Ano? So hopefully is dumalo siya at mag-explain siya. Pero sabi nga ng Pascua family, even ng anak ni Kuya Jimmy Pascua is tuloy pa rin ang kaso. So ngayon, ano kayang mangyayari dito sa Kamote Queen na ito? Ano, so marami nga nag-aabang. And even sa mga previous vlog ko, no, about dyan kay Yanna, is ang dami talagang netizen na nagagalit, nagko-comment ng pangit para kay Yanna. Wala akong na-receive sa lahat ng post kong video patungkol kay Yanna na positive message. So lahat is 100%, sobra pang 101% is galit talaga kay Yanna dahil sa ginawa niyang pambabastos, ano, at kawalang respeto sa Zambales, ano, hindi lang kay Kuya Jimmy Pascua, syempre sa buong sa buong taga Zambales. Ano, so syempre ikaw ba naman dadayo ka na doon, so parang hinamak mo yung mga tao na taga doon, tapos ikaw ay dayo ka lang. 'Di ba? Nakikidaan ka lang sa lugar na yon. Ano, hindi ka tubong Zambales. Tapos mag-aasta kang kung sino.
Ano, so maraming mga lumalabas na balita na parang nagmamataas itong si Kamote Queen dahil marami siyang mga kilalang mga personalidad, katulad ng mga matataas din ng mga kilalang motovlogger, and meron din siya mga, syempre mga kaibigan sa politics, no? Katulad niyan si JV Ejercito, nakasama niya sa event na ginawa ni Rendon Labador, ano? Pero sabi nga ni JV Ejercito is hindi niya talaga totaling kilala itong si Kamote Queen. Ano, so dun pa lang napahiya na si Yanna. Kasi nga itinanggi siya. Ano, yun pala. So parang tinake advantage ni Yanna dahil kilala niya si JV Ejercito. Ano, kaya nagmatapang siguro siya. Pero yun ang masaklap, ano. Yung minalit niyang tao is hindi pala niya alam na big time din. Ano, so hindi rin basta-bastang tao at hindi basta-basta nakukuha sa paghingi ng sorry kasi nga delikado talaga at hindi maganda yung ginawa niya kay Mr. Pascua, no? Tas gusto niya pang ipasapak, no? So gaya nga nasabi ko doon sa unang vlog natin, no? Nabanggit ko na nga doon na sinabi talaga mismo ni Yanna, tara, sapakin natin. Di ba? Tapos minura-mura pa talaga niya, ang kapal talaga. As in. So yun, mag-a-update po tayo ulit, no? Patungkol dito kay Yanna kasi talagang maraming gumagatas dito kay Yanna. So, ayun natin to. Mag-a-update pa tayo. Abangan natin pag nasa LTO na siya at pag nasa loob na siya ng kulungan. So guys, maraming salamat sa mga kachismoso at chismosa natin dyan. Once again, this is Zorro the Chismoso. Thank you for watching and see you to my next vlog. Bye!